Nating lahat, Ruru Madrid! Go, Kuya Ruru! Sabay-sabay po nating samahan si Lolo ngayong January 20 sa kanyang pagbabalik at panoorin ang mga kakaibang laban na haharapin niya kasama ang mga returning at bagong cast ng Lolong Bayani ng Bayan.
Sabihin mo kay Edmond, abot pa siya, oh.
Lahat ba nakanood na ng Green Bones? Showing pa hanggang bukas. Ito bakla pa rin, Kuya Ru. Ayan. Nagbabalik na nga talaga ang Lolong Bayani ng Bayan dahil ito na, nasa inyong harapan na, Lolong himself, Mr. Ruru Madrid. At ngayon, to give us a brief message, ayan, hingi lang tayo ng konting message kay Kuya Ru.
Yes. Magandang magandang hapon po sa inyo. First of all, nais ko magpasalamat sa nag-organize po nitong MediaCon. Grabe, napakaganda. Kita niyo naman, no, si Dakila. Nasa ibabaw nating lahat at sobrang ganda ng set. I'm just very grateful to be part of this project. Sabi ko nga, ang Lolong ang nagpabago sa aking buhay. Sobrang minahal ko itong proyekto na ito. Friends na nandito na nagbigay po ng inyong mga oras. Sana po magustuhan niyo po ang programang ito. So ngayon, ito na po ang official trailer ng Lolong Bayani ng Bayan.
Thank you, Kuya Ru.